Maalala kayo ng tatay. Maalala niya yun siya. Yung pagpunta-punta niyo. Ganun talaga. Ganun talaga ang buhay. Ano lang. Pag oras na oras na. Yun po, at kukunin na po yung labi ni tatay, ano? At wala na, iniwan na tayo ni Tatay Nardo. Yan po, at kukunin po dito si Tatay Nardo, ano? Ayan, hintayin po natin ang paglabas ni Tatay Nardo. At dadalhin na po siya sa punerarya. Kunin na po si Tatay Nardo. Grabe no. Papasok na siya dyan sa bag. Oo, ano ng tatay, no? Ang ganda ng ganito, no? Dito. Binag na si tatay. Alam, Tatay Nardo. Huwag ka mag-alala, hindi ka namin papabayaan. Wala na si tatay.
Dandan lang, dandan lang. Wala kay sa expressway.
Bawal na subdivision natin. Sino makita ka ng guard? Tago ko lang. Ito na. Alam, Tatay Nardo. Yan po, at punta po kami dun sa tira ni Tatay Nardo, ano. Kausapin namin yung syempre respeto pa rin dun sa mga sinasabing kamag-anak nila. Na ipapaalam namin na kami nang bahala kay Tatay Nardo. Kami na rin ang mag-aayos ng libing, yung burol niya. At hindi namin iiwan si tatay hanggang sa huli, ano. Kaya pupunta po kami doon para usapin po sila. Ako, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta, mga kababayan, lahat nanonood, ano. Thank you so much sa inyo. Maraming salamat po.
Ayan po, at pupunta po kami dito sa ano nila Tatay Nardo, ano. At papaalam natin yung nangyari. At para malaman din natin kung ano yung ano nila. Bablangko ko. Yung kung ano, kung anong desisyon nila, kung anong gusto nila, ano. Na ngayon nawala na si Tatay Nardo. Ayan, kasama natin si Tres TV, si Rose Vlog, si Alvin D Vlog at si Ate Sara. Ayun si Ate Sara, kasama natin. At malapit na po tayo, ano. Punta tayo dun sa kanyang kamag-anak. Saan ba yun, Shell? Banda?
Saan ba yung kamag-anak ni Tita?
Oo, para. Dito ba yon?
Sila nanay?
Hindi. Sa kabila. Ay, doon pa.
Sa dulo.
Sa dulo pa, dulo pa. Dulo pa. Dito ba? Dito no? Dito ba?
Daw na yan, di mabuksan eh.
Parang natin sa...
Ay, hindi. Ayun yan si nanay, oh, ayun.
Ha? Dito? Ayun. Tara, punta natin. Halika, Shell.
Sige.
Punta natin, tara. Ano ba to ni Tatay, ma?
Pinsang buo daw ni tatay.
Pinsang buo.
Pinsang buo yan ni tatay.
Ang buo? Medyo madilim. Madilim po, mga kababayan. Ano? Dilim. Nay. Nay. Magandang hapon. Nay. Shell, ikaw ba nakakausap niyan?
Oo. Nay, magandang hapon, Nay.
Ah.
Ikaw na magpaliwanag din.
Ikaw na? Ha?
Ikaw na magpaliwanag.
Sige. Nay, pwede po kayo makausap? Nay? Nay, pwede po kayo makausap? Bakit ganun? Hindi sasalita. Nay, pwede po kayo makausap? Nay? Nay, pwede po kayo makausap? Na ano siya?
Lakasan niyo lang po.
Oo.
Sisilaw si nanay.
Ikaw na nga.
Nay, pwede kayong makausap? Pwede po kayong makausap?
Pwede po.
Ayan, pwede daw. Medyo mahina lang yung pandinig ni nanay.
Oo. Oo. Kausapin mo.
Pasok na. Ikaw mag-explain kay nanay kasi baka.
Nay.
Ayan, bali ito po yung matanda na nagpapakain kay nanay.
Ano niya to? Pinsang buo?
Oo. Sabi ni...
Pinsang buo. Nay, kaano-ano niyo si Tatay Nardo?
Iyan ano, dito ko nakilala na ka-apelyido ko.
Ah, dito mo lang nakilala, kapelido mo.
Ka-apelyido ko.
Oo, kasi po si Tatay Nardo, Nay, patay na.
Ano po?
Patay na siya, si Tatay Nardo.
Patay, patay na.
Opo. Kaya po nandito kami. Siyempre, kailangan din naman namin irespeto kung ano yung ugnayan yung dalawa. Kamag-anak niyo po ba siya? Hindi.
Hindi ko kamag-anak ko, kaapelyido ko kasi.
Ah, kaapelyido mo lang.
Oh, dito ko nakilala yun.
Okay. Opo, opo. Mm. Pero magkamukha kayo, Nay.
Dito ko lang kilala.
Magkamukha kayo ni Tatay.
Doliente.
Oh, pero Nay, ano, gusto namin paalam sa inyo na ganun na ngayon nangyari kay Tatay Nardo. At kami na ang bahala sa kanya. Para hindi na rin kayo mamroblema kung ano man, kung talagang hindi niyo siya kamag-anak, ano. At pinaalam namin lang sa inyo. Ano la?
Opo.
Mm. Kasi ano na rin kayo kung kayo rin ang ano, kung totoo man na, kasi may mga nagsabi na kamag-anak nyo. Kung totoo man yun, siguro hindi nyo na rin kaya kasi matanda na rin po kayo, may edad na kayo.
Mm. Kaya tinuturing niya ako ng kamag-anak sa amin dito.
Ah, dito na lang sa lugar na to.
Na kami pareho Doliente.
Mm. Opo. Oo, bali yun po la. Wala na po si Tatay Nardo. Mm. Mm.
Pinaghirapan ko naman siya alagaan dito sa bahay.
Oo, kanina lang po. Kanina lang 2:00. Mm. Oo, at maraming salamat sa pag-aalaga nyo kay Tatay Nardo.
Salamat po sa inyo.
Ano? Wala na po siya.
Salamat sa inyo, mga tulong.
Mm. Opo, walang ano man la. At kami ay ano lang, kailangan din namin respeto kung
Inalagaan ko yan dito, na nagkasakit pa dito siya sa bahay.
mm. Yun pala, hindi nyo siya kaano-ano, magkaapelyido lang kayo. Ngayon malinaw na sa amin. Oo. At ano la, marami pa rin kami nga asikasuhin la ha. Mauna na po muna kami.
Dadalhin na dito.
Hindi po la. Kami na po ang bahala sa kanya.
Hindi na.
I-ano namin siya, i-burol. Kasi kung ano, wala naman ditong mag-aasikaso din. Kami na lang po para hindi na rin kayo mag-alala, mahirapan.
Sana ibuburol.
Dito rin po sa Biñan. Sa Biñan din po la. Oo. Bakit gusto niyo siya makita? Kung sakali, gusto niyo makita si Tatay Nardo?
Oh.
Ha? Gusto niyo siya makita kung sakali?
Paseta?
Hindi, gusto niyo po siya makita kung sakali?
Hindi ko gusto ko makita kaya
Mm. Wala.
saan sabi sa simbahan?
Hindi po.
Sa
Hahanapan pa po namin siya ng paglalagyan kasi wala naman po dito, hindi man pwede dyan. Kasi ang liit lang ng bahay niya. Basta ano, bigyan uli kayo namin ng information about sa pagdadalang kay tatay.
kala ko dito Burol.
Oo. Oh, may dadaan. Padaanin niyo muna si Kuya. Hala, ha. Tapos kung ano, kung gusto mo talaga siya makita, pwede ka naman naming dalhin doon para makita mo siya, ha? Kasi nalagaan mo naman si Tatay Nardo. Oo.
Opo.
Tanggapin na po natin.
Oo.
<laughs> Kasi kaysa nahirapan.
Kaya nga, oo. Ano la, doon na muna kami lahat. Marami pa rin kaming asikasuhin la, ha?
Yung salamat yung makarating sana ako doon.
Oo, walang ano man lahat. Sige, pag ano na, andun na siya, papasundo kita dito, pasundo ka namin dito at para makita mo siya, ano? Oo.
Salamat sa inyo, ma'am. Salamat po.
Walang anuman.
Opo, walang ano man, Nay. O kayo magpalakas kayo, ha? Magpalakas, magpray, ano?
Oo.
Oo, oo. Paano, Nay? Doon na kami, Nay, ha? Mm.
Iyak si nanay.
Oo, syempre, nalagaan niya rin si Tatay Nardo.
Yan, tumanggap naman yan sa Panginoon. Sinirang ko yan ng salita ng Diyos, katiyakan ng siya nasa langit.
Opo, Nay. Oo. Opo.
Salamat po, nanay.
Salamat, salamat.
Oo. Dito na kami, Nay, ha? At may asikasuhin pa po kami, ano?
Ayan po mga kababayan, at least kahit pa paano malinaw na sa ating lahat na talagang si nanay ay katulong
Oo. Dito na po kami, Lola. Bye, Lola.
Kaya po, salamat po.
Opo, opo. Ayan, at ano, nakausap na natin si Lola.
Kaya,
At hindi nga daw sila kamag-anak, magka-apelyido lang.
alaga tayo.
Yung bahay ni Tatay Nardo, ayan, si Ate Sara. Oh. Nalulungkot si Ate Sara. <laughs> Yung ilang araw niyang ano, nalagaan, nilinisan. Tapos ito po yung bahay ni Tatay Nardo. Na wala nang pupuntahan sila Tres TV, na iba vlog, tutulungan na Tatay Nardo. At mas okay na rin po siguro yun para matapos na yung hirap ni Tatay, ano? At ipag-pray po natin siya.
Anong pinaglibingan kay Manang?
Magsindi ng kandila, Shell. Shell.
Kahit dito sa ano, harapan ng bahay niya.
Oo, baka may kandila kayo, ma'am. Paano mo?
Bali, may kapatid po kasi yan na namatay. Parang iba, ano na lang isama.
Anak yan?
Ito na lang, Shell, sa ano, baba.
Sa labas?
Oo. Ano mo si tatay ng kandila.
Ginamit daw kasi yung dito ni Sir Lito, hindi
Ah, hindi kayo pumayag.
Saan na lang?
Ay.
Bukas na lang?
Oo, dyan na lang sa may pinto, oh. Oo.
Wala na akong bubula-bulahin. Dito na lang?
Ay, sa isang parte naman,
Oo, dyan sa may...
Nawala.
mas maganda pa yung gano'n kaysa siya nakikitang nahihirapan. Na wala namang nag-iintindi.
Yun yung ano, dinala sa ospital yun, eh, binalik yun, ano.
Bye tay, si Tatay Nardo.
Sabi ko kay Franklin, palitan mo naman ang diaper. Ayaw. Ayaw, di daw niya kaya.
Kahit daw nung nasa ospital ate, hindi napasok yung sabi niya.
Tapos hanggat hindi yata na hanggat di na siya nalilibing, hindi mo na pwede ano niya, di ba?
Buhat niya, ayaw bumuhat. Ay, ayaw bumuhat, mabahuan.
Ano, lagi lang may ilaw.
Oo, lagi lang may ilaw.
Eh, mamamatay.
Oo, papatayan ng ilaw.
Wait lang, mamamatay ng kandila.
Ba tayo, sindi.
Tay, huwag mong ihipan. Ay, para sa itong kandila.
Binibiro ka ni tatay.
Biro mo rin ako.
Ayaw magpasindi. Naiyak si Ate Sara. Ate Sara at ano, nagkakwento ka nun ni tatay kay ano, kay God, na ikaw yung nag-alaga, nag-ano sa'yo, nag-ano sa kanya.
Hindi pala ito malayo.
Kaya siya rin po yung napasama ni Mang Luis. Pinapawala ko pa rin si Ate Luis sa tabi ng
Sayang si tatay pa.
Ayan, pupunta po kami muna ng barangay, mga kababayan, ano. Ano, sindihan na po yung kandila dito sa bahay ng Tatay Nardo.
Mangi, mangi, mangi.
Ang hospital ka. Oo, oh, hindi na naman sumasama.
Naiyak si Tres TV. Maalala kayo ng tatay, maalala niya yun siya. Yung pagpunta-punta niyo. Ganun talaga. Ganun talaga ang buhay. Ano lang, pag oras na oras na.
Ay, pala talaga
Ay, hirap talaga pag mag-isa.
Sana.
Walang kamag-anak. Opo, mahirap. At ano,
Oo, talagang inano talaga siya, pinangatawanan ng mga kamag-anak na ano.
Inabandona na talaga. Wala na daw eh. Kahit yung doon po tinanong namin, di daw sila kamag-anak talaga, kapilyido lang.
Oh, yun nga. Sabi nga, hindi nga daw.
Ayan na, punta po muna kami barangay para maayos po namin to lahat na ano ngayong araw. Yan po, at pupunta po kami ng barangay, mga kababayan, ano, para po ipag-usap po. At ano din natin sila, usapin na tayo na yung mag-aano kay tatay. Ano. Ayan, si Tres TV umiyak pa rin. Sila Rose Vlog, oh. Siyempre, napamahal sa kanila si tatay. Lagi nilang pinupuntahan yun. Kahit anong mangyari, simula nung natulungan nila, simula nung nakita nila si tatay, hindi nila iniwan. Lagi nilang binabalikan. At sobra-sobra yung pasasalamat ng matanda. Dahil kahit papano, kahit hindi daw niya kadugo, At inaalala siya lagi. At gaano po kami, lakad po kami papuntang barangay. Makipag-usap po ano. At update kayo namin muli ano. Thank you dun sa ano. Sama sa atin, asan yung sama sa atin si SK? Ha? Mag-ano sila? Ang motor? Ha? Ang motor? Ayan po at tayo lang muna ano. Ay, grabe. Para tayong ano ah. Parang hindi mga maipinta yung mga mukha nitong mga kasama ko. Grabe. Kailangan sa ganito, sa pagtulong ano, kailangan maging matatag yung dibdib. Dahil ganun lang yung buhay eh. Lahat ng buhay ng tao may hangganan. Kaya sana kung nasan man si tatay ngayon, hindi masaya siya. Kakaawa. At sana kung pwede lang wala nang mga matanda na gano'n ang nangyayari na nag-iisa, walang kasama sa buhay. Ano? Kaya punta po muna kami at makikipag-usap muna kami sa ano, sa barangay po ng sasakupan po nitong lugar na to. Update na lang po namin kayo. Maraming salamat po. Ay, maraming salamat po sa kapitan po ng Santo Domingo, ano, kay Kapitan Fed Lopez. Fed Lopez ba 'yan, SK? Si Kapitan Fed Lopez, ano? At kay SK, anong pangalan niya, SK?
Si Ma'am Angel.
Kay SK Angel, ano? Ang dilim. <laughs> And thank you so much po, ano. At yun po ang pinakamahalaga, yung tulungan ng bawat isa para mas napapadali po yung ating mga ano. At thanks God at kahit papaano, kahit ganito yung ano, magiging maayos din ano. Madilim po dito sa dinadaanan namin. Iskinita po kasi ito. Ayan, at maraming maraming salamat po muli. Ayan, kila Ricky Vlog, Tres TV. Ayan, Mirose Vlog. Ayan, thank you so much sa mga kasama natin. Ano. At hanggang dito na lang po muna mga kababayan. At update po kayo namin muli dahil bibili pa po kami ng susuotin ni Tatay Nardo. At sana, ano, mas marami pa tayong matulungan. And subscribe niyo po yung mga kasama natin. La Ricky Vlog, Tres TV, Marose Vlog. And at sama-sama tayo sa pagtulong sa ating mga kababayan. Thank you so much po at pa-share po mga kababayan. Bye-bye. God bless you.